Hello mga kumarites, magandang araw. Medyo mahaba nga pala itong vlog na to, so sana panoorin nyo hanggang dulo kung ayaw nyo magkapigsa. Naaya nga lang pala ako na pumunta dito sa Mount Brigino para mag-celebrate ng birthday nung kaklase ni Miko.
So
So dahil nga libre at may chibugan, eh go na agad. At eto, kinuha lang namin yung mga pagkain sa may sasakyan at nagantay lang kami ng konti dito sa may labas dahil nagbabayad nga ng entrance si Donya.
masarap
Sarap talagang dumikit sa mapipera, lagi ka nalang makakalibre. So ayan, at pumasok na nga kami para mabilang kung ilan yung babayaran sa entrance.
kapag
Pag day tour ay lalagyan ka ng green na bracelet, pero kapag may kasamang swimming ay ibang kulay.
yung
Entrance fee nga pala dito ay 100 per head pag maglilibot ka lang, pero 200 pesos kapag may kasamang swimming.
nag
Rent nga rin pala ng kubo sa halagang 1,000 pesos simula 8 AM hanggang 5 PM.
kapag
Pag naman night swimming ay 1,300 ata. Ang ganda nga ng kubo nila mga kumarites dahil may kasama na tong tatlong electric fan tapos may double deck na higaan.
napakalinis
Napakalinis nga dito mga kumarites, pati na nga rin sa CR eh wala kang masasabi. Anyway, pagkadating nga pala namin eh kumain lang kami tapos nagpahinga lang ng konti at aakyat na nga kami sa taas. Pasensya na nga kayo mga kumarites sa boses ko dahil meron na naman akong ubo at sipon. Biruin mo kasi eh katanghali ang tapat umakyat kami ng bundok. Bundok pa more. Ito nga palang Mount Brigino ay located sa Barangay Sitio Pinag-agawan, DRT Bulacan. Uy, sana all pinag-aagawan. Isa yata tong Mount Brigino sa pinakamataas na bundok, kaya yung pinagdaanan ng sasakyan ay napakatatarik talagang ahunin. Pero pag nakarating ka naman dito, eh worth it naman dahil totoo yung sabi nila na ito eh parang Tagaytay ng Bulacan. Grabe, panalong panalo talaga to sa ganda ng tanawin. Hindi pa yan mga kumarites dahil wala pa tayo sa pinakatuktok at hahakbang pa nga tayo ng 300 plus na step para makarating doon.
hindi
Sa mga nagpapapayat dyan ay eto talaga yung perfect spot para sa inyo.
sa
Diyos ko dahil nakakailang hakbang pa nga lang ako eh para bang ayoko na.
nyo.
O kayo daw kuya, kakaway daw kayo. Kasama.
Napakataas. Hindi ko na ata kaya. Kaya mo yan mare, ginusto mo yan eh.
Meron
Meron ka ditong pwedeng papicturan katulad nitong heart, nitong flower, nitong kawa, tsaka ng duyan. Kaya sa mga taong takot sa height, eh wag na kayong magbalak pumunta dito dahil kita mo na ata yung buong Pilipinas.
kaya
Nag-stop over nga muna kami dito sa may puno kung saan may lilim dahil napakainit nga tapos napakataas pa nung inaakyat namin. Grabe mga mi, sa lahat ng tourist spot dito sa DRT, ito na yung pinakamaganda. Yun nga lang, tingnan nyo naman at nagrereklamo na yung kumarites nyo at ako talaga init na init. Habang namamahinga nga pala ako, tinatawag na ako ni Angelo at nung pamangking ko dahil kitang-kita nga daw doon sa may pinakatuktok yung Maynila. Diyos ko day, akala ko eh hindi totoo pero eto at puro building na yung nakikita namin. Magtataka pa ba ako eh yung ulap nga lang parang malapit na naming maabot. Nakuha ko pang mag 360 dyan kahit may toyo na si Miko.
Ayan.
Ayan at napalo pa nga ang kumarites nyo kaya hindi ko na naayos itong binibidyo ko.
Kung gaano nakakapagod yung pag-akyat, eh ganun rin pala kapag bababa na. Nagpicture lang kasi kami sa pinakatuktok at bumaba na rin kami dahil katirikan nga ng araw. Madami ditong mga kubo-kubo mga kumarites, tapos meron ding mga cabin. Hindi nga lang kami makapasok dahil nga nangakapadlock. Bawat cottage naman dito sa may taas eh sobrang gaganda ng mga view. Sa pool naman mga kumarites ay eto lang nasa harapan na pwedeng pang matanda tapos meron ding pang bata. May free wifi nga pala dito kaya pagkababa namin habang namamahinga eh nagcellphone na din. Mga isang oras lang siguro kaming namahinga at ngayon nga aakyat naman kami dito sa may kabilang side kung saan may nakitang mga nagkakamping itong mga bata. Ang gaganda ng cabin nila dito mga kumarites kaya perfecto sa mga couple o kaya mag-honeymoon. Huy, sana all. Habang nandito nga kami, ayun si Angelo at yung pamangkin ko ay umakyat na naman sa pinakataas. Meron nga rin pala ditong mga honeybee pero hindi na kami lumapit at baka kami makagat pa.
Mucha, mucha, tara na. Ano saan pupunta? Tara na, tara na.
Sobrang nakaka-relax dito mga kumarites, kaya kung napanood mo to, sign na to para pumunta ka na din dito sa Mount Brigino sa DRT Bulacan. Nagmerienda nga muna kami ulit mga kumarites bago kami nag-abubot para umuwi. So ayun lang naman for today's mini vlog. Thank you for watching mga kumarites at God bless sa ating lahat.